Malalasing ka, tapos isisisi mo sa alak. Ano yan? Na mind control ka ba ng alak na inumin siya? O, kasalanan pa nung alak na ikaw nagwawala-wala ka dyan, kung sino-sino yung inaaway mo, kung ano-anong kababalaghan ang ginagawa mo, tapos parang absuelto ka na. Bakit? Kasi alak ang may kasalanan, hindi lasing lang naman ako eh. Tatandaan mo, wala namang aksidenteng napainom lang nang hindi sinasadya. No, ikaw ang kumuha ng bote, ikaw ang naglagay sa bibig mo, ikaw ang uminom. Kaya wag mong sisisihin yung alak. Every time naman bababae ka, sasablay ka, may masasaktan ka, eh hindi, lasing lang naman kasi ako eh. Uy, tigil mo na yung kalokohan na yan. Remember, if you don't take full responsibility of your actions, magiging paulit-ulit lang yan. And magugulat ka, in the next coming years, nasira mo na lahat ng relasyon mo sa buhay. O bakit? Sino may kasalanan? Alak pa din? Make sure to take full responsibility for your actions. Dahil yung alak na yan, walang utak yan. Ang may utak, ikaw. Magdesisyon ka ng tama para maiayos mo ang buhay mo.